Aktwal na nakuna ng Reporter's Notebook ang pagtatalo ng dalawang kabataang ito. Ang isa natuklasan naming lulong sa solvent, ayon na rin sa kanyang kabarkadang si Joel. Kwento pa ni Joel, nabibili raw nila ang solvent sa mga nakatatandang nagbebenta nito sa gilid ng kalsada. Magkano ba yan? Yung 5 piso, gaano mo katagal gagamitin? Pagkatapos ng kalahating oras, anong pakiramdam mo?
Sa isang maliit na parke, nakatambay ang isang matandang babae. Pero sa tabi niya, kapansin-pansin ang isang binatilyo at isang babaeng walang patid ang pagsinghot sa isang supot. Maya-maya pa, lumapit ang binatilyo sa matandang babae. Agad naglabas ng isang bote ang matanda at nagtakal ng likido sa isa pang maliit na bote na hawak ng binatilyo. Sa pagbabalik ng aming team kinabukasan, nakita naming may mas bata pang mga suki ang matanda. Nakilala namin ang 17 taong gulang na si Dennis, hindi niya tunay na pangalan. Ayon sa kanya, solvent ang ibinebenta ng matanda. Nabibili raw ito ng patingi-tingi sa halagang 5 hanggang 30 pesos.
Iaabot mo lang po sa kanila ang pera mo, tapos tatarihan ka po agad nila. Ayun po, pagkatapos mo ng tarihan kanila, aalis ka na po. Bawal ka na po tumagal doon sa lugar na yun na pinepesohan po nila.
Grade 5 daw si Dennis nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Dito raw siya nagsimulang mapabarkada at gumamit ng solvent.
Minsan po, gumagawa po kami ng hindi po namin na alam. Nagnanakaw na po kami.
Mapanganib ang epekto ng paggamit ng solvent sa murang katawan ng mga bata. Diretso sa utak ang epekto nito na maaaring magdulot ng malalang epekto sa pangangatawan, lalo na pag matagalang gamit.
Acute or immediate effects. Okay? Siyempre parang nahihilo ka, naduduwal ka, Basically, ang tama nito, una muna sa ano eh, sa neurons or sa ating pong utak. Okay, high, lumulutang. Pag ito po ay matagal mo nang sinisinghot, pwede po masira ang ating pong baga, masira ang ating pong atay, masira ang ating pong kidney, masira ang ating pantog. Masira pa lang ginamit kong term, wala pa ho yung it can cause cancer.
Nang makilala namin si Joel, kapansin-pansin ang payat na payat nitong pangangatawan. Sa tala ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, nasa 2 milyong kabataan ang lulong sa droga at iba pang inhalants gaya ng solvent. Kung tutuusin, 1979 pa o panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos nang ihain ang Presidential Decree number 1619 o pagbabawal ng pagbebenta ng kemikal na may mga toxic fumes o vapors sa mga minor de edad. May katumbas itong parusa na mula 4 hanggang 8 taong pagkakabilanggo at multang mula 4 hanggang 8,000 piso. Ang problema, hindi ito naipatutupad ng maayos at tila ba hindi mabigat na paglabag sa batas kung ituring ng mga otoridad. Kaya naman kahit mga small time o patingi-tinging bentahan ng solvent sa kalye, madaling nakakalusot at tila napapabayaan na lang. Ang Dangerous Drugs Board o DDB ang naatasang magbalangkas ng mga plano at polisiya para sa isang National Drug Abuse Prevention and Control Strategy. Ang implementing arm nito na PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency ang siyang dapat na nanghuhuli sa sinumang nagbebenta ng abusive substances sa mga bata.
So actually, ang tanong dyan, anong ginagawa ng community? Lalo na yan nasa Tondo, di ba? Dapat ang barangay nakikialam, no? Dapat alam nila na may batas na pinagbabawal yan, no? And dapat alam nila na may initiative din tayo sa government na i-rescue yung mga kabataan na gumagamit, no?
Dahil sa nakumpirma naming apektado na ang kalusugan ni Joel at may malaking banta sa seguridad ni Leia at iba pang mga bata, minabuti naming ilapit ang kondisyon ng mga bata sa opisina ng DSWD sa Batasan, Quezon City. Inirefer nila kami sa DSWD NCR at ayon sa isang information officer na nakausap namin sa telepono, agad nilang ilalapit ang kaso sa kanilang comprehensive program for the Street Children Unit. Ayon daw sa kanilang sinusunod na protocol, ang LGU at barangay na nakasasakop sa lugar ang dapat na maging first responders sa ganitong mga insidente.
Nakatanggap kami ng mensahe mula sa information officer na pupuntahan na ng kanilang team ang Barangay Pag-asa ngayong hapon para sa isang reach-out activity. Patuloy naming babantayan at tututukan ang mga susunod na mangyayari. Ayon sa Kuya Center for Street Children, isang non-government organization, hindi sapat na basta na lang alisin sa kalsada ang mga batang nagsusolvent.
Sa tingin ko kasi yung pinakatamang approach dyan, i-educate tong mga bata na to na kasi hindi natin pwedeng mapepersa to na mabago agad eh. Siguro habang nasa street sila, magkaroon tayo ng street education na ginagawa natin. Tapos turuan tong mga batang to habang nasa street. So sa ganon, tapos tamang monitoring din. So hindi pwedeng one shot lang tas tapos na.
Kapag walang pamilya, no, yung bata or the families are incapacitated to really help doon sa pagtulong sa bata, meron tayong mga residential facilities. Ito yung sinasabi residential care facilities for our children at risk, kung saan habang nandoon sila sa loob ng mga centers natin, sila naman ay nag-undergo ng different rehabilitation program.